Pinuna ni Senador Raffy Tulfo ang mga mobile patrol ng mga pulis na naka-standby o naka-station lang sa isang lugar na bukas ang blinker na kapag sinilip wala naman ang mga pulis. Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, napuna ni Tulfo ang kawalan ng presensya ng mga pulis sa mga nakapark na patrol car at tanging blinker lamang ang nakabukas. Aniya, pinagtatawanan lamang ng mga kriminal ang kawalan ng presensya ng mga pulis at tanging patrol car lamang ang nakapark sa isang establisimento. Dahil dito, inatasan ng senador ang mga pulis na dapat na lagi magsagawa ng pagpapatrolya upang maiwasan ang anumang krimen. Dagdag pa ni Tulfo, kung may pulis na nagpapatrolya, naagapan sana ang ginawang pag-ambus kay Aparri Cagayan Vice Mayor Romel Alameda.
Nakikita ko po yung mga police uh, mobile, mobile car na naka-station lamang sa isang lugar at umiilaw-ilaw. Pinagtatawanan lang po yan ng mga kriminal. Nagpapakita lang po na tamad po yung mga pulis natin, naka-standby lang sa isang seven eleven, sa isang gas station, and wag ka, pagpupuntahan mo, tulog. O dili kaya wala doon, nagmimerenda kung saan-saan, buti na lang hindi kinakarnap yung sasakyan. Dapat ang mobile car ay nagpapatrolya, constant, continuous, at naghahanap ng mga kaduda-duda, mga kilos at galaw ng mga tao sa komunidad. Kasi kung maa, ginagawa lang po ng ating kapulisan doon sa probinsya na kung saan napaslang si Vice Mayor Alameda, eh baka nahuli itong mga culprits.
Si Vice Mayor Alameda at limang iba pa ay inambus sa Purok singko, Sitio Kinakaw, Beretbet, Bagabag, Nueva Vizcaya noong Pebrero labing-walo. Dumalo rin sa naturang pagdinig ang may bahay ni Mayor Alameda na si Elizabeth Alameda na dating konsilor ng Aparri, Cagayan. Sa naturang pagdinig, nangako naman si Bato na kanilang tututukan ang kaso ng pagpatay kay Vice Mayor Alameda para makamit ang hustisya.
Killing are strongly requesting the committee of Senator Ronald Bato de la Rosa to assist us to seek justice for the death of Vice Mayor Romel G. Alameda, Alexander A. De Los Angeles, John Dwayne Alameda, June Ramos, Alvin Abel, and Ismael Nanay.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.